Hi guys, good morning. Tayo pauwi na. Ah, medyo nagmamadali tayo dahil kailangan makaabot tayo sa simbang gabi, pangwalong araw ng simbang Aginaldo. Ayan. Pero mag-ingat pa din. Masyadong mabilis. O, ayan o. Mali. Mali ang parada. Ingat pa rin tayo guys sa pagra-ride. Kahit meron tayong pupuntahan. Malapit na tayo. Baliwan na tayo. Stop muna tayo dito. Siyempre, stoplight eh. Ah, una. Oops. Okay. Dito tayo. Okay guys, next video ulit. Okay, next video natin. Ay oh, ganda oh. Naka-plaza tayo. Ganda ng Jollibee oh. Daming ilaw ah. Jollibee ah. Wala pong katao-tao masyado. Ay ah. Oops. Hoy. Makakarang kaya tayo doon? Kasi may harang. Okay. Tingnan natin. Oh. Tingnan natin yan. Ah, hindi. Talagang dito tayo liliko. Kasi may simba. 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 Yan, may harang dyan. Hindi pwede. Sunod tayo sa, siyempre sunod tayo dahil sa may simbahan yan eh. Dito tayo lumiko sa kabila, kalsada, kasi merong simba, ayan o. Ayan, yung simba, ayan. Simba. Amen.
Dito tayo at kakanan ulit tayo dito sa Green Heights. Eto, yan. Maaga yung simbang gabi nila dito. Green Heights. Ayun, Green Heights. Green Heights. Okay guys, next video tayo.